Wala nang buhay nang ilabas ng mga rescue ang motorcycle driver na ito matapos siyang kumalso sakay ng kanyang motor sa ilalim ng bus sa Fairlane, Quezon City bandang alas nuwebe trenta kagabi. Bahagya pang natagalan sa ilabas sa ilalim ng bus ang nasawi dahil nakaipit din siya sa motor. Sa tindi ng pagkakakalso, lubhang nasugatan ang ulo ng driver ng motorsiklo kahit pa nakahelmet ito. Sugatan naman ang driver ng dalawa pang motor na pumailalim at dalawa pang nasagi ng humarurot na bus.
Habang naka-stop uh, yung mga uh, nadamay, motorcycle, uh, one, uh, five motorcycle and one U V Express and one taxi. Habang pago sila, uh, moving, ito si uh, ano, ito si bus, original bus, approaching na kaka-green pa lang. So pag arangkada ng mga ano, hindi na nagpreno itong si bus dahil ayon sa kanya, nagkaroon daw ng diferensya ang kanyang preno at tuloy-tuloy inararo yung limang motorsiklo at pagtalsik, tuloy-tuloy pa rin sa pag uh, andar yung bus at ito na nga, bumangga ng napakalakas sa uh, U V Express. At pagbangga sa U V Express, tuloy-tuloy pa rin, yun tumalbog din sa isang taxi.
Nagulat kami, biglang nandito na, naka, inabol talaga kami. Tinuro niya tong U V at saka yung taxi.
Yung bus po, nabangga po muna niya yung mga motor. Tapos saka po sa amin siya tumama.
Patay din ang dalawa sa pitong sugatang pasahero ng U V. Naisugod pa sa ospital ang batang babae at ang kanyang ina na sakay ng U V. Sinubukan pang i-revive ang mag-ina, ngunit binawian din ng buhay.
Sabi po nung isang bata sa likod na lalaki na tulungan daw po yung mama niya na mailabas doon sa sasakyan. Na yun nga po, binubuksan ko po kasi yung pintuan para makalabas po yun nasa gitna. Eh yung likod po kasi, hindi mabuksan yung pintuan dahil po yuping-yupi na yung side sa kanan po.
Labimpito ang sumatotal na sugatan sa banggaan. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver ng bus.
May, may brake pa naman po nung ano, nandiyan kami sa North Fairview eh. Tapos? Nung papunta na kami dito, umusli po yung bakal. Naka-stop po yung stoplight na. Pa-brake na po ako. Ayun po, pag-brake ko po, hindi na po kumagat yung preno.
Ito ang sinasabing bakal na umusli na humarang sa preno ng driver. Kakasuhan ng bus driver na reckless imprudence resulting to multiple physical injuries, damage to properties, and multiple homicide.
Ako po ay humihingi po ng Paumanhin at saka hindi ko po sinasadya yung ano, aksidente po yung nangyari.
Nagkabuhol-buhol ang trapiko sa kahabaan ng North Fairview, Quezon City nang dahil sa aksidente. Humupa ang traffic pagkatapos sa mahigit dalawang oras. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.